Nandito po ako sa taas ng bahay at yan pong natatanaw nating tricycle. Ayan, yan po yung tricycle ng tiyo ni Rheina kasama yung pinsan niya at saka yung lola niya. So, nandito po sila para kunin daw si Rheina. Sa pagkakataong ito ay dumating na po si Kuya Mail kasi tinawagan ko siya para puntahan muna kami dito. And then bago ako bumaba, tinawagan ko rin yung mama ni Rheina, si Melanie. And tinanong ko kung alam ba niya na pupunta dito yung kapatid niya at saka yung kanyang mama. Pero sabi nga po niya, wala siyang alam. Kaya nasorpresa ako, wala rin naman po kasing nag-chat or nag-message sa akin na bibisita o hihiramin. Wala po kasing nagsabi sa akin. Kaya ayan, tinawag ko si Kuya Mail para naman may kasama rin kaming lalaki dito.
Hiramin daw muna po.
Lola na ito. Ay, dapat magkaroon muna po ng ano.
Kuya, video mo. Kasi may usap man, hindi man daw alam ng mama ni Rheina. Napupunta kayo dito.
Opo.
Tinawagan ko po si ano ay.
Yan. Ganito po kasi hindi, ano, kailangan kasi dokumentary lang po ito, no? Yan, kailangan po kasi merong ano, yung abiso kasi po parang nagkabaranggayan na po ito nung una ay. Eh, ano lang, eh, ang kasunduan, ay, sa kanya ko na lang paliwanag.
Ang ano po yun?
Yun. Kasi po yung ano po kasi dati, nagkaroon po ng kasunduan na bago pumunta dito, eh ano, doon sa lighthouse pwedeng bisitahin si Rheina.
Ay nasaan po? Naroon doon?
Pwede po pumunta doon si Rheina.
Ay nasaan po na andito?
Nandito po. Eh kaya lang po eh, hindi po siya pwedeng puntahan diyan. Tapos eh plano niyo po yata eh, anuhin muna, hiramin.
Oo.
Ay kailangan po merong ano, merong parang kasunduan.
Ay naku po, bakit po ganon?
Ay kasi po parang yung sa magulang niya po, yung sa nanay niya. Kasi po parang nag-usap sila sa barangay. Hindi ko totally alam yung buong pag-uusap nila, pero parang may usapan sila sa barangay.
Ay apo ko naman po yun.
Ay opo, ay
Ay bakit po hindi pwedeng hiramin namin?
ano yung usapan yun ni ano?
May usap.
Ay,
Dadalaw sila pero kasama yung nanay ni Rheina.
ay tayo.
Tsaka kung sila doon sa lighthouse.
Doon nasa lighthouse, kuya.
Nasaan na ba si Rina?
O sa lighthouse na lang.
Nasaan si Rheina?
Nandito po. Dadalhin ko po yun sa lighthouse kung doon po kayo.
Ay tayo.
May mga paliwanagan pang nangyari, pinaliwanag ni Kuya Mail kung bakit doon sa lighthouse, and then marami pang mga tanong si Lola at saka yung kanyang tiyo. Hanggang sa, ayan, pumayag na rin naman na doon na lang sa lighthouse
Wala po.
Nasaan?
at susunod kami nila Kuya
Eh kaya lang sabi niyo parang
Hiramin nga, oo nga, ganun nga sana
Mail.
hihiramin.
kakausapin at hihiramin muna.
Ah,
Sa bahay naman.
Makita lang namin si Rheina.
Kakagraduate lang ng kapatid.
kakagraduate lang ng kapatid.
Ay, doon muna, mag-ano.
Nasaan na po? Makita namin.
Ganda sana, kausapin niyo si Melanie, isama niyo para mas sigurado. Kasi po hindi naman namin pwede basta ipagkatiwala dahil siyempre custody ng foundation.
Kapatid ko yun, si Melanie.
Opo. Eh kung ano kasi mangyari, ang foundation na sisisihin.
Ito niya.
Oo. Eh ano lang, yung sinunod lang natin yung ano, yung kasunduan sa barangay.
Eh,
Bakit po hindi po pwede naming makita si Rina?
pwede daw ba makita si Rina? Oo.
At pupuntahan namin yung ina niya.
Opo, yun mas maganda yung puntahan mo yung kapatid mo.
Puntahan namin yan.
Oh, sa lighthouse na lang tayo magpunta. Masunod na lang kami doon.
Anong lighthouse?
Eh, hindi namin alam yon.
Hindi namin alam.
Ngayon pala kami na,
Yung ano, yung 'di ba merong ano, merong paglabas niyo dito, yung Happy Homes 1, kakaliwa kayo doon, pasok kayo doon. Tapos sa unang crossing, pangalawang crossing, kakaliwa ka. Pangalawang kanto galing sa gate, kakaliwa ka. Pagkatapos, pagkaliwa mo, pangalawang kanto, kanan ka. Yung dilaw na gate, nasa kanan.
oh, ay, hindi kami doon papasukin.
Hindi ba pupunta po ako doon? Mapunta rin ako doon.
Hindi ho namin alam. Hindi namin maano yung matutukoy.
Hindi pa kami doon nakakarating.
Ano lang yan?
Sa gate, kuya, dyan sa Fairview 1.
O, antayin nyo na lang kami doon sa Fairview 1, tapos sundan nyo kami.
Dito na lang.
Dito na lang? Oo. Oo. Okay. Ano lang naman yan? Pag kanan nyo dyan, kaliwa.
Ay baka hindi
Tapos may...
Hindi nga namin matuto kay kuya.
po kami papasukin.
Ha?
Hindi namin kabisado yung ano dyan.
Hindi, pagdating doon sa gate, tatawagin ko kayo.
Saan pong gate dito?
Hindi, doon sa pangalawang gate.
Dalawa. Isa tapos ito.
O, ano lang, di ba paglabas nyo, susunod na subdivision sa kaliwa.
Ito yung kabila.
Yung Happy Homes yun. Doon lang, antayin nyo na ako doon. Hindi, Fairview 1. Fairview, yung ano, di ba,
Po, doon nga sa Fairview 1.
yung paglabas nyo dito, yung unang gate na subdivision sa kaliwa. Tapos antayin nyo na ako doon, darating kami doon. Okay, pre, pasensya ka na kasi ano lang ako, <laughs> sumusunod lang din ako. Alam mo naman. Pasensya.
Tayo na po at kami babalik na rin.
Opo, opo. Sige po. Salamat po, Nay.